Hi!
Naka-makeup?
Meron pa.
Sama ko si Chef Angelo tsaka si Jai. Hello. Abay, pagkain na kami. Mabuti. Proud na ako sa'yo.
Thank you.
Hoy! Hoy! Last chance discount, guys! 100,000 Marvin Trays ang nabili na may benta na 5 milyong piso. Para pasalamatan ang mga fans, ako ang may pinakamalaking discount ever today. Buy 10, get 10 free. Interesting? May silicone lid, 69 na piso lang. Interesting? Garantisadong gawa sa Japan kahit na 304 na stainless steel. Maaari itong gamitin sa lahat ng uri ng pagluluto, maaari rin itong gamitin sa microwave. May takip din para hindi maamoy ang pagkain sa refrigerator at siguradong ligtas para sa ating kalusugan. Maaari rin itong gamitin sa baking, ice cream at salad dressing. Madaling linisin. At dahil Marvin Agustin ito, siguradong mataas ang kalidad nito. Kung hindi ka nasisiyahan, ginagarantiya namin ang isang 10 beses na refund. 69 na piso lang, mga kapitbahay. Ang dami ay limitado, kaya bumili ngayon sa opisyal na website sa ibaba.